Shoutout tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang uh, sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel. Shoutout kay Richard Umpan, Ami Kuroki, Tita Jen K. Perez, Miss Miami Laurel, Angelito Brunola, Maricel Nakil, Almalin Punsica, Turin and Your Friends, Lilibit Tumagi, kay Day Ilin Edo, X P G Secret Files, Lito Bueno, Lin Kaligdong Vlog, kay Merlinda Albis at kay Idol Marvin Maliberan. Shoutout din kay Roman Villanueva. Maraming salamat sa mga nagdarasal para sa aking paggaling, sa mga nagpadala ng tulong. Maraming salamat sa inyo. Hindi pa ako lubusang uh, magaling mga idol, pero kaya ko nang mag-narrate ng uh, isang kwento sa isang araw. Simulan na po natin ang ating kwento. Malakas man ang karunungan sa usal ng matanda, ngunit dahil sa bilis ng mga pangyayaring iyon, huli na nang mapag-alaman niya ang binabalak ni Butchok. Nakita nitong si Tata Sino na bumagsak ang bata doon sa sahig, ngunit nagiging putik lamang ang katawan nito. Agad itong napapatras at napamura na ang matandang tadtad. Ngunit tinamaan na siya ni Butchok ng mga pagbira gamit ang dalawang matatalas nitong mga garab. Agad na umindak din itong si Butchok sa sahig at nagbato ng mga usal na naging dahilan para lahat ng mga nagpurmang alikabok na nasa paligid nalusaw ang mga ito at tuluyan na naglalaho. Napaigik itong si Tata Sino habang nakabulagta. Duguan agad ito at ramdam ng matanda ang sakit dahil sa lalim ng kanyang mga tama. Wika nitong si Butchok sa kaibigan na si Nonoy. Tapusin na natin ang dalawang ito, buddy. Baka may mga magsidatingan pa. Hindi pa oras ngayon para makikilala tayo ng ating mga kalaban. Pagkatapos pa lamang ng mga sinasabing iyon ng batang si Butchok, agad nang inatake nila ng sabay ang dalawang mga kalaban na sa mga pagkakataon na iyon pilit sanang tumayo at bumawi ng lakas. Agad nang ibinaon nitong si Nonoy ang kanyang mga matutulis na mga kuko doon sa liig ng kalabang rebelde.
Makailang ulit iyon na itinarak ng batang aswang habang umaangil ito ng malakas. Samantalang itong si Botyok, punteriya agad ang liig nitong si Tata Sino gamit ang kanyang mga matatalas na mga garab. Habang ginawa iyon ng bata, sinasabayan din ito ng mga pag-uusal ng mga orasyon para masigurado nitong maharangan kung may gagawin itong mga usal. Makalipas ang ilang mga segundo, bangkay ng iwan ng dalawang mga bata ang dalawang natitirang membro ng tadtad. Samantalang doon naman sa labas ng bahay, tuluyan naman na napapatulog nitong si Kimba ang ilan doon sa mga bantay na nandoon sa kabilang bahagi ng bakuran ng bahay na iyon. Pagkalabas ng dalawang mga bata, agad nang nagpupulasan na ang mga ito palabas ng bakuran ng bahay at agad na nagtatakbuhan ng napakabilis ang mga ito papalayo doon sa lugar. Doon na dumaan ang mga bata sa mga malalagong kakahuyan. Ilang minuto din ang mga lumipas bago dumating ang mga tauhan nitong si Commander Abubakar. Nagawa kasi nitong si Delphin na matawagan ang mga kasamahan at maipaalam ang mga nagaganap doon sa bahay at tungkol sa kanilang bihag. Ngunit naabutan na lamang nila ang mga bangkay ng anim na mga membro ng rebuilding tadtad at ang mga walang malay na katawan ng mga bantay doon sa labas ng bahay. Kasama sa mga nagresponde doon ang commander ng mga rebuilding tadtad, itong si Commander Abubakar, at umuusok ang ilong nito dahil sa sobrang galit dahil sa kanyang nakita at naabutan. Ngunit sa kabila sa lahat na ito, batid din itong si Commander Abubakar na hindi basta-basta ang mga kalaban nilang nakakapasok na sa lugar ng Tabas. Hindi pangkaraniwan ang lakas ng kanyang kasamang matanda na si Tata Sino. Malakas na ang mga kakayahan ng matanda, ngunit napatay pa rin ito. Agad na inutosan nitong si Commander Abubakar na dalhin ang mga bangkay ng anim na mga membro ng tadtad na napatay nila ni Botyok. Utos din itong iwan na lamang ang mga binayaran ng mga ito na tumulong sa kanila sa pagbabantay. Hindi na din ginusto pa nitong si Commander Abubakar ang mga taong nasa likod sa pagligtas doon sa kanilang bihag. Ang plano ng commander na matyagan ang mga galaw ng kalaban. Kailangan na mapag-alaman nila kung sino-sino ang mga pangahas na kumakalaban sa kanila. Inutusan din nito ang mga tauhan na huwag lumaban doon sa mga kalaban nila. Dapat muna nilang pag-aralan ang kalakasan ng mga ito. Kaya matapos ang mga pangyayaring iyon, biglang nawala na lamang ang grupo ng mga rebuilding tadtad doon sa bayan ng Tabas. Nagpunta ang mga ito sa bundok para doon na muna pansamantalang magtatago.
Ngunit dahil sa may mga nanatiling kasabwat pa rin ang mga ito doon sa bayan, lihim na nagmanman ang dalawang mga rebuilding tadtad doon sa bayan ng Tabas. Sa dalawang mga araw na lumipas, nagiging payapa na ang lugar ng Tabas. Hindi na din hinihintay pa nitong si Mayor Titing ang pagsapit ng kapistahan doon sa lugar. Agad na dinala nito ang anak sa patag para malapatan ng maayos na mga gamot doon sa ospital. Nanatili naman sina Butchok doon sa bayan na iyon. Makipista muna ang mga ito at lihim din na magmanman ang mga bata doon sa mga kaganapan doon sa lugar. Dahil nagtataka din kasi ang mga ito kung bakit biglang nawala na lamang ang presensya ng mga rebelde doon sa lugar matapos nilang mapatay ang anim na membro ng mga ito. Iniisip nilang baka lumayo ang mga iyon pansamantala. Ngunit hindi nila inalis din sa kanilang isipan na maaaring gagawa ang mga ito ng paghihiganti at biglang pag-atake din sa kanila. At naghanap lamang ang mga ito ng magandang pagkakataon para makaatake at maaaring lihim na nag-iimbestiga din ang mga ito tungkol sa grupong nagligtas doon sa kanilang bihag. At tama nga sina Butchok sa kanilang mga hinala dahil pagsapit ng araw ng kapistahan, nagulantang ang lahat ng mga tao doon nang mabalitaan nila ang pagkamatay nitong si Kagawad Picto. Pinugutan ito ng ulo. Inilagay ang ulo ng kagawad doon sa gilid ng barangay hall at ang katawan nito ipinapakain doon sa mga gutom na aso sa kalye. Labis na nagulantang ang lahat at natatakot sa pangyayaring iyon. Agad nilang hinala na maaring ang grupo ng tadtad ang gumawa sa karumaldumal na kamatayan na iyon ng kagawad. Alam kasi ng karamihan simula nang makausap itong si Kagawad Picto ni Mayor Titing, nangangako na ito na iwan na ang pakikipagsabuatan doon sa mga rebuilding mga tadtad. Isiniwalat din kasi nito ang mga pinagtataguan ng mga rebelde. Kaya sa tingin ng lahat, paghiganti ang motibo ng mga rebuilding tadtad sa pagpatay kay Kagawad Picto. Sa mga oras na iyon, kasalukuyan ng nag-uusap sina Tatay Abito at ang tatlong mga bata. Napag-usapan na nila ang kanilang gagawin na paggalugad sa buong kakahuyan na nasa paligid lamang ng lugar ng bayan ng Tabas. Pagsapit ng gabi, sinubukan din ng tatlong mga bata na maglilibot doon sa lugar. Sa mga sandaling iyon kasi, dahil kay Kagawad Picto, sinabi nito doon sa mga rebelde bago siya mapatay ang mga pagkakilanlan sa mga pumatay sa kanyang mga kasamahan. Sinabi nitong pinamumunuan ang mga bata ng isang matandang albularyo na galing sa patag.
At sinabi din ito kung saan nakatira ang mga ito. Kaya nang mabalitaan ito ni Manong Tomas, agad itong nakakaramdam ng panganib para sa kanilang buhay ng kanyang pamilya. Sa gabing iyon naman, matyaga na naglilibot ang mga bata doon sa bayan. Ngunit dahil alam na ng mga rebuilding tadtad ang tungkol sa mga bata, hinahagilap na din sila ng walong membro ng mga tadtad at nagkakasalubong pa ang mga ito doon sa isang tahimik na lugar na malapit lamang doon sa may ilog. Agad na naramdaman nila ni Botyok ang mga presensya ng mga rebuilding tadtad. Sa kabilang bahagi naman ng ilog, mayroon ding mga kabahayan ang nandoon. Doon sana balak ng mga bata na maglilibot at pagkatapos babalik na sana ang mga ito doon sa bahay nila ni Manong Tomas. Ngunit biglang naramdaman nga nila ang presensya ng mga rebuilding tadtad doon sa paligid. Sa kabilang dako naman, ganon din ang mga rebelde. Naramdaman nila na may mga malalakas na presensya doon sa paligid. Ang pakay sana ng mga rebuilding tadtad ay magpunta doon sa bahay nila ni Manong Tomas para subukan ng mga ito na makapitas kahit na isang kalaban. Kabilang pa rin ito sa mga utos ni Commander Abubakar sa kanilang paghiganti. Agad na wika nitong si Botyok kay Kimba. Kimba, humiwalay ka na sa amin. Anumang oras maaaring mapag-alaman na ng mga kalaban natin ang ating mga presensya. Humanap ka na ng magandang pwesto para sa labanan. Mabilis naman na tumalima itong si Kimba. Tumakbo ito papunta doon sa ilog at doon na ito nagtatago doon sa mga batuhan habang inaaninag ang buong kapaligiran. Samantalang sina Botyok at Nonoy, nagpapatuloy lamang ang mga ito sa kanilang paglalakad. Ngunit dahan-dahan na at matalim na ang kanilang pakiramdam sa buong paligid. Palihim na din na naglatag ng mga portal ang batang si Botyok doon sa paligid na hindi makikita agad ng sinuman ng mga kalaban. Ilang sandali, nakita na ang dalawang mga bata ng mga rebelde na sa mga pagkakataon na iyon mariin nang nagtatago doon sa kaloob-looban ng mga sagingan. Sinadya din nila ni Botyok na magpapakita at magpaparamdam para ang mga rebelde na ang lumapit sa kanila. Wika ng namumuno doon sa walong membro ng mga rebelding tadtad. Hindi ako maaaring magkakamali. Ang dalawang mga batang iyan ang sinasabi ni Commander Abubakar na pumatay sa ating mga kasamahan. Ito na ang ating pagkakataon. Patayin natin agad ang dalawang iyan. Masusubukan ko nga ang lakas ng mga batang ito. Hindi kasi ako makapaniwala na nagagawa ng mga ito na mapatay ang ating mga kasamahan.
Ang apat naman sa mga ito, mabilis na pumalibot doon sa kabilang bahagi ng sagingan. Plano kasi nilang palibutan ang dalawang mga bata. Ngunit sa mga pagkakataon naman na iyon, naamoy na nitong si Nonoy ang mga kalaban. Naramdaman na din ang mga ito ng batang si Butchok. Wika nitong si Butchok kay Nonoy na halos pabulong na ang pagkakasalita. Buddy, mukhang kumilos na ang mga ito. Hindi ko pa mawari ang kanilang insaktong kinaroroonan. Ngunit natitiyak kong kumikilos na ang mga ito. Baka aatake ang mga ito galing sa ating likuran. Sambit naman nitong si Nonoy. Tama ka, kaibigan na Butchok. Mukhang plano ng mga ito na palibutan tayo. Kapag aatake na ang mga ito, hindi na tayo magsasayang ng mga oras. Patayin na natin ang mga ito, buddy. Ilang sandali pa, nagpapatuloy pa rin ang mga bata sa kanilang paglalakad habang itong si Kimba, nakikita na niya ang presensya ng mga rebelde. Nakita niya ang mga ito na umikot sa gilid ng sagingan at sa isip ngayon nitong si Kimba, mukhang aatake ang mga rebelde galing sa likuran nila ni Butchok at Nonoy. Samantalang ang apat naman na mga rebeldeng tadtad habang mabilis na umibis ang mga ito doon sa likurang bahagi ng dalawang mga bata, napatigil sa paglalakad ang isa sa mga ito. Sa kanilang walo kasi, dalawa sa mga ito ang nagtatangan ng mas malakas na mga kakayahan. Kaya ng mga ito na maramdaman pa rin ang presensya ng mga bata kung malapitan sa kabila ng mga ginagawang sabulag at poder ng mga bata. Kaya agad na wika nito sa kanyang mga kasamahan. Huminto muna kayo. Mukhang bukod sa dalawang mga batang iyan, may kasama pa ang mga ito na nasa paligid lamang. Agad naman na napansin iyon nitong si Kimba, kaya mabilis nang umibis ang batang sniper papalayo doon sa batuhan. Ang ginawa nitong si Kimba, umakyat ito doon sa isang malaking puno ng kahoy at doon na ito nakapwisto. Kaya agad na nawala din ang presensya nito doon sa mga rebuilding mga tadtad. Kaya nagpasya ang apat na magpapatuloy na sa kanilang binabalak. Ang iniisip kasi nito na baka nagkakamali lamang ito sa kanyang mga nararamdaman na mga presensya maliban sa dalawang mga bata na sinusundan nila. Ang apat pang mga rebuilding tadtad, nakaabang na ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng sagingan at naghintay na lamang na mapatapat sa kanilang pinagtataguan ang dalawang mga bata.
Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, handang-handa na ang dalawang mga bata at nakikiramdam lamang sa paligid habang hinihintay nila ni Botyok at Nonoy ang gagawin na pag-atake ng mga kalaban. Ganon din itong si Kimba. Galing sa kanyang kinaroroonan, kitang-kita na ng batang sniper ang kinaroroonan ng mga rebelde. Nakaasinta na ang dala nitong baril doon sa mga rebeldeng tadtad. Nakapagbaon na din itong si Kimba ng mga usal na pangkitil doon sa kanyang mga bala. Ilang sandali lamang ang mga lumipas pagtapat ng dalawang mga bata doon sa pinagtataguan ng mga rebelde. Nakakarinig itong si Botyok ng mga kaluskos galing doon sa kalublooban ng sagingan na parang may mga natatapakan na mga patay na dahon ng puno ng saging. Kaya agad nawika nitong si Botyok sa kanyang matalik na kaibigan na si Nonoy. Badi, papasugod na sila. Kakatapos pa lamang ng mga pinagsasabi nitong si Botyok, biglang nasipat nila sa kanilang likuran ang apat na mga kalaban na nagtatalunan na papunta sa kanila. Napakabilis din ng kilos ng mga ito na sa isang iglap lamang agad nang nakakalapit na ang mga ito sa kanilang likuran. Kumikislap din sa gitna ng kadiliman ang kanilang dalang mga matatalas na mga armas. Nang makalapit na ang mga rebelde sa kinaroroonan ng mga bata, agad na nagbitiw ang mga ito ng mga pag-atake. Nagpakawala na ang mga ito ng mga pagtaga. Ngunit sa hindi nila malaman na kadahilanan, biglang nawala itong si Botyok sa kanilang harapan at ang isa pang bata naman, walang anumang naiiwasan nito ang kanilang mga ginagawang pag-atake. Gulat na gulat ang mga rebelde dahil sa nagiging reaksyon ng mga bata sa kanilang ginagawang pag-atake. Naglulundagan na din ang apat pang mga rebeldeng tadtad na nakaabang lamang sa kanila at gamit ang mga matatalas na mga gulok ng mga ito, agad na nagpakawala ang mga ito ng mga pagtagpas. Napakabilis din ng mga ginagawang pag-iwas nitong si Nonoy na halos hindi na kayang sundan pa ng mga paningin ng mga rebelde na labis na ikinamangha ng mga ito. Ngayon nila napatunayan ang mga balitang napakabilis ang mga batang ito. Hinahagilap din agad ng mga ito ang kinaroroonan ng isang batang bigla na lamang na nawala na si Botyok. Nang makarinig ng putok ang mga ito, biglang napasinghap ang isang rebeldeng tadtad nang tamaan ito ng bala galing kay Kimba sa kanyang likuran. Ngunit hindi ito napuruhan ng batang sniper dahil na rin sa kakaibang bilis ng mga rebelde. Sinubukan pa nitong si Kimba na patamaan ang ulo ng mga ito. Ngunit sumablay ang kanyang mga pagbira.
Ngayon, agad na nabatid nitong si Kimba na may mga nakaharang na mga usal sa mga ito. Kaya ang ginawa ng batang sniper, agad itong lumundag at lumapit pa doon sa kinaroroonan ng mga ito. Nag-uusal na din itong si Kimba ng mga malalakas na mga pangwasak na mga orasyon. Samantalang itong si Botyok, agad na sumulpot ito sa kanyang nakalatag na mga portal gamit ngayon ang tirador ng bata. Sa isip nitong si Botyok, mabibilis ang mga kilos ng mga rebuilding tadtad at ramdam niya agad na may mga malalakas na bakod at harang ang mga ito. Kaya ang ginawa nitong si Botyok, doon ito sumulpot sa gilid ng sagingan habang inaasinta agad ang isang kalaban gamit ang kanyang tirador, na ang bala ay mayroong pabaon na malakas na usal na pangkitil. Nang bitiwan iyon ng bata, agad na nasapol ang ulo ng isang rebuilding tadtad na nagiging dahilan para agaran itong tumimbuwang at maghingalo. Sabog ang ulo ng rebelde pagkatapos agaran na itong namatay. Gulat na gulat ang mga rebelde sa kanilang nasaksihan. Isang tama lamang kasi iyon, ngunit agad na nasawi ang kanilang kasama.